Ngayon lang na-discover itong ano mga idol, yung kukunin namin dito. Dami-dami siya mga idol eh. Malalaki mga idol. <laughs> Yo, what's up mga idol? Magandang umaga. <laughs> Good morning sa inyo lahat dyan. Lahat ng OFW, good morning mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw sa lahat ng OFW nating kababayan. Dito naman kami mga idol. Rumisbak na naman yung mga pu. <laughs> Bale, dito kami sa ano, Tambo, tapos Banbanon, kalagitnaan mga idol.
Banbanon.
Ngayon lang na-discover itong ano mga idol, yung kukunin namin dito. Nang dahil kay Master Irpat mga idol. Kasama ko pala si ano, si Master Irpat mga idol.
Ah, ay, may buntag.
Si Master Sidro. <laughs> Bali, ngayon mga idol, may kukunin kaming importante dito. Uy, ba't na may nasabay ring baknit mga idol? <laughs> Isa man lang baknit. <laughs> Ayan, bali ngayong umagang to mga idol, may kukunin po tayo dito na shell na hindi nyo pa nakita mga idol. Hindi pa to na i-vlog mga idol, no? Kasi kamakailan lang niya na discovery mga idol. Dito kasi na side mga idol, daanan ng barko. Yan, ito yung dating ruta ng barko mga idol papunta sa Cebu. Tapos yun na nga, yung nag-umpisang tinayo yung mga tower mga idol ba, yung parang trap ng isda mga idol. Tapos iniilawan. Ano na, nilipat na yung ruta. Bali dito sa kabila mga idol, oh. Diyan may kanal din diyan papunta na doon sa Cebu. Diyan mga idol, delikado nang dumaan yung barko kasi may mga trap na naka ano mga idol ba, yung kawayan na nilagyan nila ng net tapos trap. Medyo delikado na kaya wala nang ano dito, wala nang dumadaan mga idol. Yung kukunin pala namin, isang uri ng shell mga idol na dito lang makukuha daw mga idol. Tapos nasa malalim talaga. <laughs> Si Master Irpat lang yung makakayang abutin. Kasi sa shell na to mga idol, sa laman ng shell na to, may nag-order po sa amin 8 kilo. May dala kasi siya kahapon. Tapos yun, binuking ni Maika ba? Kaya yun yung target namin ngayon. Ano ba? Yung catch, ano, forage in sale mga idol, o catch in sale ba? Kasi hindi naman ano to mga idol eh, catch in sale na lang mga idol. Bali, mangunguha kami dito tapos ibebenta para kay uncle ba. Yung kilo ng shell na to mga idol, 150. Mamaya makikita nyo mga idol, kasi si Uncle Sidro, papadalhin ko ng camera sa ilalim. Hindi ko kaya mga idol, green green mga idol. Sus. Yawa pa jud ko yung antipara. Yan, shout out pala tayo mga idol ha. Habang naghahanda si Master Irpat dyan, tayo naman dito may shout out. Yan, shout out pala kay Mark James Abulincia. Yan, shout out sa iyo idol no. Kay Ma'am Marivic Tuglao, shout out ma'am. Kay Im Lara, shout out. Eric Oloroso, shout out idol. Kay Arman Talisik <laughs> ng Consolacion Cebu, shout out. Hilin Gargar, shout out po idol. Kay Kuya Willie Ibrun, shout out sa iyo kuya ha. Kay Espanso Daniel, shout out. Kay Sir Ian Gaditano, shout out po idol. Kay Ranil Banyaga, shout out. Turimucha family ng Bagakay, ay, shout out po sa lahat ng taga Bagakay dyan, no. Kay Ma'am Maripil Santa Ana, shout out sa iyo ma'am. Kay Lit Riberal ng Bacoor, Cavite, shout out. Carlo Minoria, shout out. Kay Rodolfo Buloy Jr. ng Surallah, South Cotabato. Ayan, salamat idol ha. Kasi nakarating yung video natin sa South Cotabato. Maraming salamat idol. Kay Alguan Singh, shout out. Ma'am Maripi Matias ng Baguio City. Ayan, shout out sa iyo mama. Kay Sir Joseph Cordero, shout out. At kay DJ Bia, shout out. Asan na si Master Irpat mga idol? Ay, ito na. Nilukso naman di mga idol. Bumaba na pala. <laughs> Gibiyaan mo din baba. Wala, at least dito lang naman tayo kasi ako yung mag ano ba? Ako yung magbibiak sa mga ano mga idol, sa mga shell. Siya yung mangunguha. Dito lang tayo sa taas. Yan oh. Sisid na naman mga idol. Malalim to dito mga idol. Nasa ano to? Mga siyam mga idol ba? Siyam, 10. Kasi daanan nga to ng barko. Sus, ang daong na mga idol. Mura nagbuto-buto nag-agi. Ayan si Uncle dyan mga idol. Makikita niyo mga idol, napakasarap talaga ng laman mga idol. Tapos yun na nga. Sana pala rin si Uncle ba? Kasi madami-dami yung order namin. Sana makadami siya dito. Ay, nakuha na siya mga idol. Bali ganito siya mga idol. Ito yung tinatawag sa amin na tikod-tikod. Ayan. Ito yung tatanggalan natin ng laman. Magdakag, Kwan?
Oh.
Ah.
Inara sa ibalhin ito mabaw.
Ah, sige, Col.
Mabaw na nasa sa pundo lupa.
Ayan, mga idol. Ah. Ayan. Ito yung bibiyakin natin mga idol. Tapos, yung laman, yung tawag pala sa amin ito ay ano, tikod-tikod mga idol. Yung ano ba? Yung shell na to. Ewan ko lang kung anong tawag dito sa English mga idol. Para siyang patay mga idol pero may laman yan. Yan o. Ito yung nabibenta namin yang na ano, 150 per kilo mga idol. Bali, tuturuan ko kayo mga idol kung paano siya kukunin. Kailangan mo lang ng kutsilyo mga idol. Bali, ito siya mga idol. Yung gagawin mo lang dito mga idol sa shell na to, ayan. Pupukpukin mo lang dito mga idol. Tapos, pag may ano na, ganyan, may butas na siya mga idol, ilulusot mo lang yung kutsilyo. Dapat ingat ka lang kasi yung kamay mo ba, baka dumiretso. Tapos ganyan mga idol, ika-crack mo lang siya konti. Tsaka, idudukot mo yung kutsilyo doon sa ilalim para maputol yung ano niya. Pinakat ano niya mga idol, yung parang lock niya mga idol ba. Ito, yung puti. Yan, ito yung mapuputol, yung tinga niya mga idol.
Ganyan lang tapos ganyan na naman ulit. Tigbat. Ito na yung laman niya mga idol. Ang laki oh. Bali walang kukunin dito mga idol. Ganyan lang. Tsaka nilagay ko dito sa balde para preskong presko pa rin siya mga idol oh. Yung nakababad siya sa tubig ba. Yan, minsan din yan, may dikit-dikit to mga idol. Yan, tatlo. Magkadikit-dikit ba. Kailangan lang ano yun. Ganon din yung proseso mga idol. Yung ano lang, yung kanyang parang labi ba, tapos crack. Tsaka dukot. Yan. Napakadali lang nito ano yun mga idol. Sana tayo. Yan, meron na naman idol. Tatlo na. Maganda talaga mga idol pag ano. Pag maano ka lumangoy ba? Anong tawag doon eh? Yung mataas-taas yung pag ano mo sa ilalim kasi okay, grabe. Meron ni iba na matigas. Yan o, kaya nito ba? Ayan, yan. Ito mga idol. Ayan. Mga ganito, napakadali lang talaga kunin. Ayan. Lalaki na laman mga idol. Yung isang kilo siguro nito, mga 30. 30 piraso mga idol. Grabe mga idol, lumakas yung hangin ba? Ayan. Ito mga idol, oh. Wasay-wasay ito mga idol. Uri ng wasay-wasay ba? Na sa laot lang makikita. Malalaki yung mga laman talaga dito mga idol. Tigas. Sobrang ano niya. Sobrang tigas niya. Ah. Yung ano lang naman kasi yung talaga yung kailangan putulin ba. Yung parang ano niya mga idol. Pinakadugtungan niya. Yan, grabe yung laman mo. Oh. Ito yung wasay-wasay sa laot mga idol oh. Kita niyo mga idol. Sus. Maliit lang siya mga idol pero yung laman ba sobrang laki. Ayan, grabe. Kuha mga idol eh. Oh, sarap to pang adobo mga idol. Oh. Sus.
Maganda kasi yung ganito, nakababad siya ba para ma-maintain yung freshness niya mga idol. Hindi siya mabipilasa mga idol. Hindi kagaya pag nilagay mo lang dyan sa ano mga idol, bangka. Maano siya yung parang mamumuti ba. Maganda yung ganyan, pula pa rin yung ano niya, laman. Para pagkadating sa customer mga idol ay kapingping pang-agi. <laughs> Siguro yung mga 8 kilo mga idol, puno siguro yung balde. Ewan ko lang kung mapuno ba namin ito mga idol. Sana lang talaga mapuno namin itong balde mga idol. Para umabot ng 8 kilo. <laughs> Ako yung taga biyak dito mga idol. Si Uncle yung taga sisid sa ilalim. Malabo to sa ilalim mga idol. Kaya medyo konti lang yung nakuha ni Uncle ba. Napakadali lang talaga niyang anuhin mga idol. Napakadali lang niyang tanggalan ng laman. Yung iba yan, may mga tinik yung iba. Tapos pag nag-mature na sila mga idol, mawawala na yung ano, tinik ba. Pag marami nito mga idol, madali lang talaga magkakapira. Kasi napakadali lang niyang tanggalin. Hindi kagaya sa ibang shell ba na kailangan mo pang ano yung mga idol, masusugatan ka pa. Ito, kunting crack mo lang sa ano niya mga idol, sa labi niya. Wala na. Kuha na yung laman. Basta maputol lang yung ano niya mga idol. Yung parang ano niya, nakakabit sa dalawa. Hulog yung isa mga idol. Masarap din ito pang kilaw. Meron din nagbebenta dati nito sa palengke. Yan ito mga idol. Tikot-tikot. Tapos ano, yung talaba ba? Nagka ano na. Nagkakapitay na mga idol. Kinunitay na sila. Yung pinakalabi lang talaga yung, hindi din pwedeng dito sa ilalim mo idadaan mga idol kasi matigas. Dito talaga sa pinakalabi niya yung ano, bukasan. Para madali lang siyang kunin ba. Ayan, ganyan. Malakas na yung alon mga idol. Hangin ba? Yan, laki mga idol. <laughs> Sa kakumo mga idol. Yung laman siguro nito, grabe na kuha.
Okay, katabi na po mga idol. Ah. Grabe uno to. Sus. Ito na yung laman mga idol. Grabe dako ang mga idol eh. Laki na ng ano ba ito? Yung lumo. Ito yung lumo mga idol. Lumo ba? Pinaka ano niya? Grabe. Sus. Ilang piraso lang yung 1 kilo pag ganito kalalaki mga idol. Tapos napakalinis din ng shell na to mga idol. Hindi kagaya din sa lukan ba na maitim mga idol. Ito puti talaga. Buhay pa nga mga idol. Buhay pa. Dami-dami na mga idol. Pero malayo pa talaga yan sa kuta kasi yung target namin 8 kilo. Sana makaabot. Pero wasay-wasay tapos dalawang tikot-tikot. Nagmixing na mga idol. Dami na mga idol. Dami na siya nakuha. Bali, katatapos lang namin kumain mga idol. Ayan mga idol, lumakas na talaga yung hangin mga idol. Grabe, tingnan nyo naman mga idol. Puti-puti na. <laughs> Buti lang yung bangka pa, pag ganyan siya mga idol. Kasi kung patagilid to mga idol ay sigurado, maano talaga, mapasukan to ng tubig. Tapos yung ano naman, ayan, sobrang kumapal. Yung ulap ba. Baka maya-maya siguro nito, pupunta kami sa gilid. Di kaya, ano ba, iyang ko lang yung magdidesisyon mga idol. <clears throat> Kasi mas lalong lumabo sa ilalim daw mga idol, sabi niya. Bilangin lang natin to mga idol. Dami-dami siya mga idol eh. Grabe. <laughs> Ilang mga 100 na siguro yung ano nakuha niya mga idol na ganito. Sama pa dito sa ano na nilagay ko sa balde yung mga laman na. Malalaki mga idol. Mga ano ba? Yung ito maliit, lalaki pa to. Siguro. Balde dito mga idol. Parehas lang dito mga idol yung ano ba, lumo. May ano dito, yung parang may lock pa. Pag naputol yung lock, bubuka siya. Ayan. Putol na mga idol. Malalaki din yung laman nito mga idol eh. Kita niyo yung laman mga idol. Jesus. Grabe. Oh, puno yung laman niya mga idol. May alimasag pa. Lungon. Oh, yan yung laman niya. Lumo yung tawag sa amin ito. Parang pamaypay ba?
Laki ng laman mga idol. Ito talaga yung madali lang ano siya mga idol. Yung madali tilangin ba. Konting crack mo lang siya mga idol, hindi ka na mahihirapan. Hindi kagaya dun sa iba ba na ano talaga, yung mahirap talaga. Yung balde namin nagkuha na mga idol. Ito na luhagas balde. Yung timing ata yung pag ano namin ngayon. Pagpunta ngayon sa dagat ba. Kasi malakas talaga yung hangin mga idol. Sus, tuwang-tuwang na magbalde. Kahit ito mga idol, kahit hindi ka na magsuot ng gloves, safety naman yung kamay mo kasi hindi talaga siya dudulas ba. Ito yung ano kasi, mga ganito mga idol, delikado. Pag inanayan mo ba, sinundot mo siya mga idol, manipis lang kasi siya mga idol, no? May posibilidad mga idol na yung paghawak mo sa ano, paghawak mo sa kamay mo, ganyan kasi yung hawak mga idol. Pag hindi mo matamaan ba, pagkasundot mo baka didiretso dito, lalo na pag matalas yung kutsilyo mo. Di kagaya nito, pag na-crack na siya, kunti, safety yung kamay mo kasi ano mga idol, madali lang isuot yung kutsilyo ba. Di kagaya nung sa wasay-wasay mga idol, tapos sa mga ibang shell na medyo ano talaga, yung mahirap siyang tilangin. Yung dali lang buksan mga idol. Pag naputo lang yung ano niya, yung parang lock, wala na. Biyak na agad. Kahit buong maghapon pa kami dito mga idol, okay lang sa akin. Tagabiyak pa. Para pagkaakyat ni Uncle, ano na mga idol, yung manguha na lang siya. May tagkabiak pa. Para hindi siya mahirapan mamaya ba pagka pauwi na kami. Hindi na siya magtilang-tilang ba. <clears throat> 1 kilo mahigit na ito mga idol. Uwi kami na. Mabigat kasi yan. Kahit ganyan lang yan ba, mabigat din yan mga idol. Grabe mga idol. Hindi talaga kaya na mga idol. Ayan o. Isa naman tayo ng baura mga idol. Grabe na muti na. Tapos sa ilalim daw, hindi na makita. Hindi pala nakabidyo si Uncle sa ilalim mga idol. Kasi malabo talaga. Baka susunod na tayo mga idol. Papadala natin sa kanya yung camera. Sinubukan namin mga idol, hindi talaga makita. Mahirap. Parang ano ba? Parang ano yung ilalim? Gray. Gray na itim. Bali, uwi na lang kami. Kasi ano na mga idol. Sus.
Talaga maasi-asi yung alon mga idol. Pag ganito kasi sa ilalim nito mga idol, sobrang lakas na ng current pa. Tapos yung ano nito, napakalabo na kasi putik pa naman dito na side mga idol. Ito yung nakuha ni Uncle, mga 1 kilo lang siguro ito mahigit mga idol ba. Mga isa't kalahati siguro. Hindi na nadagdagan na ano, nadagdagan kasi hindi na wala na siya makita sa ilalim mga idol. Ay, Jesus. Yung order, Sabado pa naman yung kukunin. Baka ma-extend pa, baka bukas. Sana gumanda yung panahon. Para ano mga idol ba? Nakakuha kami ng ano mga idol, madami-dami ganyan, no? Daghan kami mga idol. <laughs> Daghan kaming nabasa. <laughs> May mga kuha mga idol, puro nabasa. <laughs> Ah, sila mga idol, umuwi din sila mga idol. Si Kuya Dennis. <laughs> Nanguli mga idol. <laughs> Tabag hangin gaw. Grabe yung ano mga idol eh. Alon ba? Yung lalaki mga idol. Ah, si Master Atta mga idol eh. Ay, kanina pa siguro yung umuwi mga idol ba? Jesus, nalang dyan in town mga idol. Ito yung short ang adlaw ah. Next time na lang ulit, bawi ba? Sama din talaga yung panahon mga idol. Yung may low pressure ba? Kaya ganito yung ano. At least nakahuli pa rin. Yan, madami-dami naman ito mga idol. Timbangon na ito mga idol. Parang ano na. 1 kilo rin guro to. Mahigit. Ay, isang tunga mga idol. 200 kapin. <laughs>
Pagkat para po na yung panagat kay Ini so apoy kuha.
Ah, grabe. Yung order siguro, yun, lalagay lang yun sa ano, sa rep ba. Tapos bukas na lang kami pupunta dun sa dagat ulit ni Uncle mga idol. Kasi grabe yung hangin. May bagyo pala. Yan mga idol, may bagyo pala to mga idol. Pero walang ulan sa amin dito, hangin lang yung malakas. No? Yung mga idol, kita niyo yung mga dahon mga idol. Oh, sus. Rakas ang dahon. <laughs> Yan, bali hanggang dito lang to mga idol. Susunod na adventure na lang po ulit sa ano, sa tikod-tikod, baka pag sakaling luminaw ba. May pakita ko din sa inyo yung ano, kung paano yan kinuha sa ilalim at kung ano yung forma niya sa ilalim mga idol. Kasi kanina wrong timing. Pinadala ko na yung GoPro mga idol sa ilalim kay Uncle. Kaso hindi talaga makita. Sobrang labo mga idol eh. Kinakapa lang niya yung ano. Madami kasi kinakapa <laughs> mga idol. Kinakapa niya sa ilalim ba yung tikod-tikod mga idol. Yan, bye bye mga idol. Maraming salamat.